Magandang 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 araw sa inyong lahat. Andiyan na naman si MAID IN HK, ang inyong marites. <laughs> Wait lang, may papakita lang ako sa inyo. Kayo, pakinggan nyo muna ha. At panoorin.
Tatlo. Ha?
Ha?
Hindi babae? Eh, bakit gusto ba ate babae? Babae. <laughs> Lalaki na lang.
Meron ba? Naman to.
Sa'yo, sa'yo. Panalo ka. <laughs>
Panalo na ako.
Ay, panalo ka na.
Patay tayo. Babae isa ng partner ko, okay lang.
<laughs> Malungkot ka pala.
Malungkot.
Malungkot.
Lalaki din to. Bekis, eh, di lang, ganun pa rin ha. Baka maano, mahuli ako eh. Di pa ako makauwi.
May naiwan.
Oh, dali na.
Takot.
Oh, dali na.
Sosyal yan, te. Nakakural.
Nakakural.
Oo, nakakurang. May harang.
Nakahara.
Ah. Oh, dali na. Okay na?
Ay, nahiya siya. <laughs> Kasi lalaki ka daw.
Ala, uy.
Okay lang.
Ayaw niya.
Meron naman ganun. Ano ka ba? Lalaki ka ba?
Babae. <laughs>
Eh?
Ala, uy. Te.
May meron na ano? Ano?
May lukso ng lugo.
Hindi, may asawa na. Wala.
Single. Naku, pareho, pareho kayo single.
Wow, pwede.
Single mother. <laughs>
<laughs>
Parang, ano to? Kiss na, dali. Ah, di, beso lang. Dali, dali, dali. Ready ka na. May picture. Okay lang yan, ha? Mama, dali kami, lakad ka pa. Are you Harry? Harry Potter?
Ang lamig.
Oh, sige na.
Ang lamig.
Ay!
Ano lang, beso lang yun.
Kuya.
Kaya kaibigan lang naman. Sige na.
Oo.
Sa akin?
Ay, ate, panalo ka talaga. Ikaw na.
Magpakababae ka na kasi.
Tuluyan, tuluyan na talaga, te.
Ha?
Tuluyan na.
Eh, tuluyan natin.
Pwede.
Sa akin talaga.
Sa'yo ba?
Sa'yo nga.
Ay, ate, ate.
Hello.
Kasi Sa'yo, te, sa'yo kasi wala mali siya.
Ah, sige. Grabe naman eh. Sige na, kuya. Thank you.
Eh, Diyos ko.
Kuya. Thank you, kuya.
Kailangan namin ng
Grabe! <laughs> 3 minutes. So, wala namang masama dun. Eh, at least, na nagpapakatotoo talaga siya. Yes, matagal na tong video. Kasi ganyan talaga pala yung biruan nila. Sabi din sa akin ng isang nag-comment doon na niya lagi daw sa tuwing mapanood yung mga ganyan ay lagi daw nga binibiro ni Idol Mercy sa Idol Juliet. <laughs> Ano ba talaga gusto mo, te? <laughs> Babae ba o lalaki? <laughs> Ngayon narinig niyo na nga, oh, sinasabi, binibiro siya ng mga kapatid niya, ni Idol Mercy na yun nga, siya yung mabentang-pabenta sa halik, di ba? Yung magkikiss ang mga lalaki, siya talaga mabentang-benta. Pero, as in, yun nga talaga, eh, sinasabi na niya talaga na ganun nga talaga siya. So, siguro yun talaga si Idol Juliet. Which is, hindi lang, pahapyaw lang yun ng mga jokes, pero, confirm nga talagang ganun. So, it doesn't matter. Walang issue dyan. At mahalaga dun, andun pa rin talaga yung respeto at pagmamahal natin kay Idol Juliet. Kasi personal yung bagay yan. Kailangan pa rin natin ipakita sa kanyang full support. Walang pagbabago, hindi nagbago ang pagtingin natin sa kanya. Kasi wala tayong karapatan na husgahan sino man. Kasi common na yan eh, no? Kasi hindi naman talaga natin masisi ang mga bagay-bagay na which is kung hindi ka naman talaga swerte sa ganito, eh maghanap ka ng ganito, na kung talaga yun talagang doon ka kampante at masaya. Well, it's okay lang yan. Kasi tinan mo na nga eh. <laughs> Sinasabihan na nga siya ni Idol Mercy, magpakalalaki ka na kasi. <laughs> Magpakababae ka na kasi. <laughs> Pero love trip talaga ba, oy? Kung isip-isipin talaga. Nakakamiss talaga yung bonding talaga nila ni Idol Mercy, sa totoo lang. Iba talaga yung galawan talaga nila. Sobrang, ay nako, sa tawa pa lang kasi na Idol Mercy, matatawa ka na. Yung the way niya kasi makipagbiro din sa ate niya, as in talagang grabe, ang tandem talaga nila. So, ay, yun lang, <laughs> mahahay ka talaga. Pero anyway, it's okay. Paunti-unti naman tayo nakaka-move on at ganoon din naman sa Idol Juliet. Pero, good luck na lang kay Idol Juliet sa kanyang love life. Pero yun naman, nakita naman natin siguro at least kahit papaano mayroon talaga siyang makakasama din, no? Minsan kasi kailangan talaga natin din ng companionship eh. Totoo lang. Kasi kailangan din natin may kausap, may kaaway, may basta, kabady-body, something like that ba? So, it's okay. There's no issue there, guys, no? Kaya sa mga nagsasabi na baka magka-issue, well, hindi naman siya issue, guys. Is, ano na yan, open naman sa public. So, hindi naman siya pala gawa-gawa lang ng mga nagko-comment sa atin dito. Yun lang.
Maraming salamat pala sa mga ka-Aegis fans talaga ng bonggang bonggang bongga, like kay Aina, kay Matea Bayon, kay Catherine Dupira, kay Rodima Gaza. Thank you so much talaga sa inyo, no, kasi very supportive talaga kayo sa akin ba. As in, kaya na-appreciate ko talaga yun, guys. At sa mga ka-ages niya na lagi din nagko-comment sa akin, shout out sa inyong bonggang-bongga. Sana hindi kayo magsawa kasi ako hindi naman ako magsasawa talaga nagbigay reaction sa ating idol. Kasi syempre dito tayo masaya na magbigay ng reaction kasi alam naman natin, mahal naman natin si Idol Juliet, Idol Mercy, at saka si Ken. And yun lang guys, maraming salamat. Bye!